Dahil walang bus po. Yan ang lalakarin ko. Galing ako sa baba. Diyan. Ha? From MTR, Tin Hau MTR hanggang dito sa amin, pataas, ano. Ayan. Tatawid ako doon. Dahil walang bus. Wala din taxi. Diyan pa ako sa taas, oh. Ayan. Yan po ang lalakarin ko. Hanggang dyan. Andito pa ako sa baba. Naglalakad lang dahil walang bus. Ayan. Lakad lang yan. Oh, pagod. Ayan. Kaya, samahan niyo ako, guys. Andito na ako malapit sa, ano, sa amin. Yan. Ilang hagdanan pa yan. Parang 100, 150. Hingal talaga. Hingal ang abutin ko dyan. Oh, grabe. Thank you so much for watching, guys. Bagyo dito sa Hong Kong, signal number 8. So, walang bus, walang taxi. So, kaya nating lakarin yan dahil sanay tayo sa bundok. Alright, guys. Kaya hingal na hingal. Exhale. Ooh. Ayan. Diyan po tayo. Ayan po ang kakahuyan. Diyan. Layo na rin ako. Diyan. Dahil sa bagyo, ako'y mag-iisa lang. Solo flight ko ang ano, hagdanan. Dahil walang bus, dito tayo mag-shortcut. Thank you, guys. Whew, grabe. Thank you so much. Ayan, malapit-lapit na tayo. Kita na yung mga haligi ng bahay namin. Ayan. Ayan, haligi. Grabe na. Malapit na po tayo. Diyan. Ayan. Lakas ng ulan. Tabi po, tabi po. Ayan ang bahay namin, ayan. White na ano, mga haligi. Oh no, lakas ng ulan. Tapos, grabeng tirik. Hingal na hingal ako. Ito ako. Dumating na rin ako dito sa highway. Andito na ako sa amin. Salamat, guys. Thank you so much for watching. Nakarating din ako. Diyan ako galing sa baba. Oh God. Thank you. Goodbye.